Hello guys, ito na yung aming bagong robot. Kasi nasira na yung una. Bali, tatlo na yung robot namin. Yung isa, nasira na. Hindi ko na nakuhaan kahapon kasi sobrang busy ko talaga. Na dumating kasi yung renter namin. Ang tatak nito is Zodiac. Yan. Tingnan natin ito. Yung isa kasi naming robot, ano yon, mas mahal ito kasi siya. Umabot ito ng 70 mil, 70,000 sa Pilipinas kasi dito 1 million 200 ito dito yung binili ni sir. Hindi kasi pwedeng ano, walang ano ito, walang maglilinis ng, walang robot na maglilinis kasi pag walang robot ito, dadami ang mga ano doon sa ilalim. Tsaka yung mga alikabok. Hello mga kababayan ko, nandito ako ngayon sa aming swimming pool dahil ito nga yung aking trabaho. At nung umuwi si sir dito, bumili kami ng robot. Bumili siya ng robot. Ito na yung bagong naming robot. At itatry ko na ngayon dahil umpisahan ko nang maglinis at ilang araw na rin itong walang linis-linis. So guys, samahan niyo ako at <clears throat> ito mahaba ang ano nito, ang cable nito, maganda, kagandahan nito, mahaba ang cable niya. At ito yung ano niya, ayan. Ito, hindi to magkabuhol-buhol dahil mayroon siyang control dito. Dito, oh, ayan. Napakahirap pag wala talaga siyang ano, walang robot dyan na maglilinis kasi dadami yung mga lumot, yung tatawag lang algae. At hindi daw yan maganda pag dumami. Ayan, nagkakalumot siya dahil sa mga tanim. Kaya, yun. Kaya kailangan niyang mayroong maglinis dyan. Lalo na pag kinikiskis ko ito, sobrang dami ng alikabok. So, ngayon, paandarin ko na yung <clears throat> swimming pool kasi nakapatay siya para mag-circulate na yung ano at magiging malinaw. Ilang araw na rin akong hindi nakapaglinis dito. Ayan. So, naka-off siya. Kailangan kong i-on dito. Ayan. Ayan. At yan, umaandar na siya. So, tingnan natin ang filter kung, oh. Yan. Bago na yung filter namin. Kasi nung nandito si sir, yan. Huwag ko palang ituktok masyado. Sorry. Pag nakita ni sir ito, <laughs> magagalit ito.
Uy, ang hirap naman ilagay. Yan. Ah, di pala. Yan. So, yan na. Yan na natin. Ayan. Ay, shoot. Ito naman yung pang tanggal ng ano, lumot sa taas. Yun. Yun yung mga ginagawa ko dito. Sobrang sukal na yung ano namin, mga tanim namin. Ayun. So, dyan. Ito yung dito. Pero hawak ko kasi yung <laughs> telepono. Kaya, ano, yan. Gagalawin natin yan siya para malinis. At hindi dumikit at magagawa na ng lumot yan. Talagang kinikiskis ko yan. Yan. So, ganun muna. Yan, lalo na dito. Kailangan ko tong kiskisin dito. Pero sa ngayon, wag muna kasi busy pa ako eh. Yan. Tsaka yung mga dahon dyan sa ilalim, kailangan ko rin yung tanggalin. Pero mamaya na kasi hawak ko pa yung telepono. Yan. Okay. Ito yung ano na to, marami tong ano eh. Hindi ko lang alam kung ano, basta i-on ko na lang to. Smart. Grabe. Yung nakaraan mayroong ano, ito talaga nakaano, walang nakaano siya. <clears throat> Wala. Ayun. Pwede kaya nakasit yan siya lagi ng 245, no? Yung nakaraan din nakasit din siya ng 245. Nasisira yung dito. Kailangan ko nang ilubog ang robot. Ayan. Good luck. Uy, oh my God. Uy. Ano to? Dah, hindi na masasara. Anong meron? Ay, wala naman. Ba't kahapon nasara naman ito? Kanina. Bakit ngayon hindi na? Hindi mo talaga yan siya anuhin kasi mahirap. Anong nangyari? Ay, hala. What the... Ano ba yan? Hala, ba yan? Alam mo, napakahirap itong ano na to. Pag hindi ko ito mano, tatawagan ko to si ano. Si... <clears throat> Tawagan ko yung gumagawa nito. Kung ano nangyari, bakit hindi masasara yung isara, guys. Nagla-lock siya dito, tapos yung dito, tayo tayo dyan. Paano na lang to? Try ko lang siyang isarado, pero ng dalawang kamay. Try ko nga.
Patayin ko muna to. Ayun, hindi ko talaga kaya. Ayun, hindi ko talaga kayang isarado. Hindi ko lang ano. Kasi yung nakaraan kasi, ganyan din siya. Ang hirap mo isara. Hindi mo siya masasara kasi baka masira kasi ito. Ay, nako, bakit ba yung mga kumpanya ganyan ang mga ano nila? Lang yung problema ko. Siguro kanina hindi ito siya nakalapat ng maayos. Kaya nagkaroon siya ng problema pag-lock dito. So ngayon, tinawagan ko yung aming gardener na nag-install dito kasi siya na lang yung mag-ano. Diyos ko. <clears throat> Ang hirap nitong anuhin. Isara, nakakatakot. Amo ko nga, nahirapan eh. Pero bahala na mamaya. <clears throat> Ay, Diyos ko. Hindi kasi biro ang halaga nito kaya hindi ko pwedeng ano-anuhin. Diyos ko. Ang halaga nito is 70 mil ito. Pag ito nasira, maliban sa ano, dakdak pa yung amo ko. Magagalit pa. So, hihintayin ko yung gardener namin para siya yung magsasara at i-ano ko na. Palilitawin ko na dyan sa ano. For the meantime, bubunutin ko muna to. Hello guys, so ito na. Dumating na yung ano, yung gardener namin. Kaya bumaba na yung ano, natakip na niya. Ay Diyos ko, ito talaga mahirap talaga to i-ano mo kasi pag inangat mo siya ng ganito, ang hirap na ibalik. Yun, ganun lang pala. So ngayon, umpisahan ko na tong ano at ingatan ko talaga na mabukas yan ng diretsuhan doon kasi kung mabukas yan ng diretsuhan doon, hintayin ko muna yung ano namin, gardener namin para ano, in case. Kaya, kasi siyempre minsan hindi mo talaga maano na pag inangat mo ito. Yung kailangan pa pala ano. Kasi yung una, hindi mo na siya kailangang idiin. Ganyan. Hindi mo na kailangan ano pag ano mo, bigla na talaga siyang isara, pak. Pero ito hindi, iba naman ang style nito. Yan. Sus, Diyos ko. Kaya okay na siya. Hintayin ko muna siya para ituro niya sa akin kung paano yun, ano pag na ano mo siya, na diretso mo siya ba. Kasi siyempre hindi lahat ng panahon na hanggang dyan ka lang. Kailangan talaga i-open mo siya ng diretsuhan. Kaso lang nga, pag na-open mo ng diretsuhan, may technique pa dyan kung paano mo siya ibalik. So ngayon, alam ko na dito. Kanina hindi ko talaga siya masara. Paano ba to? Paano ba to? Ano bang problema ito? Ganun lang pala. Yan. I-lock mo lang siya. So, hintayin ko muna yung aming gardener para maayos bago ko siya itapon doon. So now, ako na ni siyang ano sa tubig. Good luck. Ayan. Ah, lutang na lutang. Ayan. Wow, ang bilis talaga pagbago. Ayan. Ayan. So, magtatrabaho na yan. I-on na natin. On. Saan siya?
Saan kaya ang ano nito? Ano kaya ang mga ibig sabihin nito? Ito yung siyang pampataas. Ayan. So, smart to. Paano kaya? Ah, ito pala siyang mode. 1, 2. Yan. Uy. Ah, auto. Pag dito, yan, 2:45. Bawasan natin. Mga ano lang muna siya. 2 hours na o kaya 1:30. Yan. Hindi natin siya anuhin, biglain. Kasi mahirap na. Yan. So, i-on na natin. Yan. Op. Mandar na siya. Tingnan nga natin. Ayun, ayun. Mandar na. Wow! Ito na yung aming bagong robot. Yan. Hayaan na natin siyang hanggang doon yan. Ay, kailangan mo talaga itong alagaan. Ayan na, mandar na siya. Wow, ang galing. Wow. Ayan. Ayan na, tumakbo na siya. Wow. Good luck. Good luck sa aking ano, natural pool. O, diba? Na. Kailangan kong tanggalin yung mga dahon-dahon dyan. Ayun. Sobrang haba ng ano niya. O, yun, oh. Hinihila na niya ang ano. Ang ayaw ko ipakita kay sir na ganito kasi baka masikwate ako. Kailangan ko pa pala itong unatin ng maayos. Yan. Yan. Okay. So, mamaya, titingnan ko mamaya yung ano, 1 hour and a half lang yung nilagay ko kasi sobrang haba naman yung ano.
Okay. So guys, ayan na, umaakyat na siya. Ayan. Bago ko bigyan ng video ang akong amo, ayusin ko muna tong nagkabuhol-buhol kay yan ang pinakaayaw niya kasi masisira kasi yung dito na connection. Yan. Okay. So guys, thank you for watching. Nagtatrabaho ng aking ano, co-worker. <laughs>